Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulit! Welcome back sa aking channel! So ayan, di ba? Nag-iba tayo ng venue. Dito na tayo sa loob. Kasi sobrang init doon sa labas. Kahapon, as in talaga. Pero ngayon, medyo umulan ng umaga, kaya medyo kulimlim ngayon at hindi ganun kainit. Pero mainit pa rin. So dito na tayo sa loob para maiba naman ang ating venue. So for today's video mga kulets, gagawa na naman tayo ng dalawang flavor ng iced coffee na pwede nyong isali sa inyong pagbebenta ng uh, murang kape para sa inyong small pop-up na coffee business. Yan. Kahapon, nakatatlong flavor tayo, di ba? Ano ba yung ginawa natin kahapon? Iced brown coffee, uh, iced mocha, at saka iced Spanish latte. So ngayon, gagawa tayo ng dalawang additional na iced coffee. Tapos, ano ba? Gagamit tayo nitong ano, uh, plastic cups natin. Ito, sixteen ounce to. Tapos, maya-maya, dito natin ilagay yung isa. Siguro ano to, twenty-two ounce. Ang taba niya, eh, no? Parang Yakult na ano. Pero, ang cute niya. So, start na tayo mga kulit.
Ito na mga kulit, si ating nagawa na iced cappuccino at iced latte, di ba? Yung cappuccino, kailangan niyong i-froth para meron kayong bubble milk dyan sa tuktok. So, yan. Di ba? Dalawang klaseng lalagyan. sixteen ounce. Ito, twenty-two ounce to mga kulets. Kaya tingnan nyo naman, punong-puno. Ang cute niya, di ba? So, tatakpan na natin yan. Then, you know. Lagyan natin ng straw. Charan! O, di ba? Ang cute! So, ito na yung ating finished product mga kulets. Yan. O, di ba? Ito, mas marami to. twenty-two ounce to. Mahigit pa nga ata. Plus, ito, sixteen ounce. Ito yung iced latte. Ito yung iced cappuccino. Yan. Yung cappuccino, kailangan talaga may bubbles yung ibabaw nun. So, ifo-froth nyo talaga yung milk. Yan. Para meron kayong bula-bula sa ibabaw. So, kung naka-ice, ano yan, naka-plastic cup, okay yan. So, try natin tong ano. Nakikita na, parang Yakult bottle na malaki, no? So, try natin tong iced cappuccino. Ah, ganun pala ang lasa niya. Parang nutty. May lasang pagkamani. Ah. Oh. Halo-halo lang. Siyempre, mas masarap, mas maraming yelo kasi malamig. Kaya tingnan nyo, oh. Talagang nagmo-moist na yan sa lamig. Ito namang iced latte. Yan, teka lang. Kuha tayong straw. Haluin natin kasi nakatining siya sa ilalim kasi nga ang dami niyang yelo. Yan.
Mm. Medyo may pagkahawig siya sa iced Spanish latte, pero mas, uh, medyo may slight na ibang level ng flavor, ganyan. Kung papipiliin ako ito or yung Spanish latte, pareha lang din. Ewan ko lang kapag ka mainit to, kung anong lasa. Pareha siyang masarap mga kulets. Mm, yan. Kakaiba to. Ang sarap. Ito din. O yan na mga kulets. May added flavor na naman kayo ng coffee. Sa mga gustong mag-start dyan ng maliit na coffee shop, pwede niyong gawin to. Mura lang yung magiging puhunan nyo. Tsaka sa instant coffee, masarap na kape na yung magagawa nyo mga kulets. Yan. Gandahan nyo na yung lalagyan. Di ba? Ang cute nito, no? Yan. Marami ako nakikita sa Shopee. Standard size na pala to, yung ganito. Wala nang liliit pa. Meron dong medyo maliit. Sobrang liit naman. Parang hindi naman kaaya-aya para sa kape. So, ito yon. Ito na yung standard size niya. Sa nakita ko parang ano to, forty-five pesos. Kasama na yung lid. Tapos yung straw hindi kasama. Siyempre bibili nyo ng separate yan. Pero may butas na yung lid niya. Ayan. Kung pagdating naman sa plastic cup, pwede kayong gumawa nung, alam niyo yung ano, yung parang ano, yung U-shape na cup, yung medyo ulbok dito sa ilalim, yung pang, pang, pang mga fruit tea or milk tea. Pwede rin yan syempre sa coffee. Yan, di ba? Murang ingredients lang. Biruin nyo, ayun, oh. Kahit anong instant coffee, Nescafe, Great Taste, kahit ano. Tapos, evaporated milk, condensed milk, sugar, tapos creamer. Kahit anong coffee creamer. Ako gamit ko Coffee Mate. Coffee Mate na creamer. So, okay na talaga yung lasa niya. Try, to, try nyo itong mga kulit. Sundan nyo yung sukat ng ingredients natin para makuha nyo talaga yung mismong uh, lasa niya. Yan. Simpleng ingredients lang, no? Diba? Pwede nyo na ibenta. Yung iba binibenta na to ng mga ano, thirty-nine pesos, forty-nine pesos. Yan na mga kulit. So, see you ulit tomorrow mga kulit sa ibang flavor na naman. Ano bang gusto nyo? Cold coffee ulit or iced coffee or hot brew coffee naman? Di ba? Parang feeling ko pareha lang. Kaya lang minsan kasi nag-iiba yung, uh, yung measurement ng ingredients. Kasi nga, syempre, iba yung sa iced, iba yung sa hot. Kasi yung sa iced, kailangan dagdag yung sweetness tsaka yung flavor kasi nga may yelo. So, pag natunaw yung yelo, syempre, kailangan same pa rin yung lasa, hindi yung magiging matabang siya, di ba mga kulit? So, see you tomorrow. Paalam!